Order ako. Mukhang masarap mga pagkain dito eh.
Order, wala ka namang pambili. Boxing na tayo.
Boxing ba to?
Papalagan kita. O ano, kapag hindi ka nagbayad, juju talaga ng
Oy!
Oy,
ulo mo.
Oy,
Kayong dalawa magkapatid.
magbabayad ako.
magbabayad kami!
Kilala mo? Ay, teka lang, teka lang.
Oy, oy, oy! Busog na ako. Oh.
Dami nakain oh.
Hoy, hoy! Saan kayo punta?
Ha?
Balik na kayo bayad ah!
O bakit? Ah?
Ha?
Teka lang. Ah! Ah, aray ko! Ah! Ah! Ah, aray. Ah. What's up guys? So ngayong araw, nandito tayo sa makakalaban ko ng basketball. Dala, siyempre, kakain muna tayo. Magpapalakas muna ako, G. Tara, samahan mo ko. Libre na kita. Ito, G.
Tara.
Uy, asan na yun? Bronny James!
Hoy!
Ayun o, si
Ano
Ano ba ka naman?
Bronny.
naman, oh?
Ha?
Manggugulo ka?
Hindi, hindi ako gugulo.
Mangungupit ka na naman dito, ano?
Hindi, order ako. Mukhang masarap mga pagkain dito eh.
Order, wala ka namang pambili!
Walang pambili.
Walang pambili to!
Walang pambili. May pera ako. Binayaran ko na nga yun sa G-Shock eh.
Oh, binayaran. Eh, nasaan yung akin?
Asan nyo ako? <laughs> Ba't, ba't kita bibigyan ng pera? Kaya to. Wala pa naman, wala pa naman five K ah. Di pa naman tayo maglalaban eh.
Ano, boxing na tayo!
Boxing ba to?
Papalagan kita, o ano?
Oy, bumibili kami dito.
What ganyan to? Ang tapang oh. Tapang ng babae na to.
Bibili, wala naman kayo pambili.
Teka lang, order kami. Di ba nga, customer is always right? Di ba?
Oh, ba't mo
Oh.
Wala ka namang pambayad eh.
kami sinasagot-sagot?
Walang pambayad.
Wala kang pambayad, uy.
Order ako, teka lang. Doon no.
Umuwi ka na doon ka, mangungupit ka lang dito eh. Doon ka na.
Oy, customer kami dito, ha?
Teka lang, order ako. Teka lang, may nadungaw na. Teka lang, may nadungaw doon na ano. Wala. Tapang na mukha na ito. Teka, pupunta yan.
Kalbo.
Teka, pa-order kami.
Oh, pati yung bata, eh, na ano mo.
Teka, mga ano, susumbong kita.
O, sige, ano, subukan mo.
Susumbong kita.
Subukan mo.
Y D, ayoko ano yun, no?
Oy.
Ayoko pa kainin, no?
Uy, ikaw! Pakainin mo yan!
O, ano mo? Mag...
Siguro kasapot mo yung nangungupit din dito, ano? Subukan na
O, hindi.
Pet, ah?
kita kay Kuya.
Ano?
O, sige, sige, subukan mo.
Ang pet, ah?
Kaya na, huwag na yun, bata yan.
Pet, ah? Tayo boxing, tayo boxing, ano?
Huwag na, huwag na, hayaan mo na yung Y D.
Ito gusto ko makaboxing.
Teka lang, pa-order ako.
Pag umabot ng five K, magboboxing kami ni Robot.
Oy, pa-order nga kami.
Pa-order ako. Ano, ano mo na, kakain kami dito ng kuya ko.
Order nga kami.
Ano, susumbong kita.
O, sige, ano yun?
Ito nga, oh, matcha, tsaka chicken poppers, tapos isang ham and cheese. Masarap yan. Gusto mo niyan?
Ito, sinasabi ko sa'yo,
Y
Uy,
Robot, ha?
G, pupunta kami.
sige, sumbong kita kay Ate Yel
Hoy, sinasabi ko
Ano?
pag di mo inano yan.
sa'yo, kapag hindi ka nagbayad, juju talaga ng ulo mo.
Oy,
Oy,
Kayong dalawa magkapatid.
magbabayad ako.
magbabayad kami.
Magbabayad kami. Y G, food trip tayo ha. Hindi, hayaan mo yan, hayaan mo yan, bitawan mo yan, bitawan mo yan.
Oh, okay ka.
Wati mo yung bata, wati mo.
Sige na.
Oh, mayabang.
Ituloy mo na. Ayun to na ito.
Bilisan mo,
Ayun lang, ayun lang.
Ayun lang.
nakipagsagutan ka pa eh.
Sabihin kita kay Ate Yel, ah.
Customer nga kami dito eh.
Sabihin kita kay Ate Yel, ah.
Gigigas ko na lang. Tara,
Sinisiraan mo.
Tara na.
patay mo muna yun. Tabi muna tayo dito.
Tara, tara.
Hello, Y G.
Oh, tali, ano mo talagang yaman mo talaga.
Dami ko na naman ginto. Oh. Matik yan. Oh.
Tara.
O, ito na.
Pagsilbi mo ako, Bronny James.
Stoy.
Oh, yeah.
Ayan, oh.
Ikaw, huwag niyo akong binabata-bata dito.
Uy, masarap yan. Masarap yan.
Tandaan mo, wala ka sa kuta mo, ha.
Hoy, tandaan mo,
Uy, kamukha mo yan, oh. Kamukha mo. Oh.
Alisin mo kaya ng ano?
nagnenegosyo dito.
Ano?
Nagnenegosyo dito.
Oo nga.
Bumibili kami.
Kaya nga, kumakain kami.
Sabihin natin kay Ate Yel yan.
Bumibili, wala kang pambili.
Uy, sabihin natin kay Ate kay Ate Yel.
Anong walang pabili? Umorder kami, di ba?
Umorder kami dito.
Ikaw, sumbong din kita.
Sabihin kita kay Ate Yel.
O sige, subukan mo. Nanguuto ka lang dyan eh.
Kilala mo, Bronny James?
Kasi wala kang pera. Ano? O,
Kilala mo?
Oy,
Ay, teka
subukan mo.
oy, oy.
lang, teka lang, bitaw mo yan,
Subukan mo.
Mayabang ka.
bitaw mo yan. Dami na, asan na yung waffle? Pagkain ng kuya ko.
Oo nga po
Oh.
Magantay ka.
talaga.
O yun na nga, magkano na nga eh.
Magantay ka. Wait lang.
Kilala mo si ano?
Bilisan mo.
Kilala mo si Jake?
<laughs>
Ikaw, sa malo.
Kamukha mo si Tekla!
Nakakatawa?
Oh, bakit to? Nangasar ka din naman ah.
Kamukha mo nga si Tekla eh.
Eh, kumain ka na kasi, magutom na dami sinasabi.
Hoy, bilisan mo na kasi nagugutom kami.
Kamukha mo nga si Tekla eh.
Ang dami mong sinasabi.
Kamukha si Tekla, ano?
Gusto ko lang naman kumain dito na sa tahimik. Bakit inaway ako nung nagbabantay?
Ewan ko dyan.
Kaya mo, ano yun eh.
Ano ba yun? Anong pangalan nun?
Bisaya yun, Bisaya.
Bisaya ba yun?
Ano pangalan? Si Bronny James.
Oh, Bronny James Bisaya, Dado.
Bronny James Bisaya Dado. <laughs> Ang dami mong pangalan ah.
Ganun yung pangalan niya. Ang dami pangalan nun.
Okay din ah.
Tara na.
Tagal di. Ano?
Busog na ako. Oh.
Ang dami mo nakain ah. Ang dami po trip. Una na. Ano na? Ina. Um, ah, pa naman tao. Tara, tara.
Hoy! Hoy! Saan kayo punta?
O
Ha?
Ulit na kayo bayad ah!
bakit? Pakialam namin sa'yo.
Ah, bakit? Tara na, tara, takbo, gago, takbo, takbo, takbo.
Pakialam namin sa'yo.
Teka lang, gago.
Ha?
Ah, put, ah, aray ko. Ah, ah, aray ko. Ah.